Samantala, tuwing Disyembre, nagsisimula na ang preparasyon para sa Pasko at Bagong Taon. And while it's a time of joy and festivities, ito rin po ang panahon kung saan lumulobo ang firecracker-related injuries and incidents. Kaya atin nang alamin ang safety gabay tips dito sa Say ni Doc. Kasama si Doc V. Diaz mula sa Department of Health o DOH. Doc V.
Magandang umaga, mga ka-RSP. Ako po si Doc Vivies mula sa Kagawaran ng Kalusugan. Ngayon ay alamin natin kung ano ba ang say ni Doc at ng mga eksperto pagdating sa iba't ibang usapang pangkalusugan. Nalalapit na ang pagtatapos ng taon at tiyak na nais nating maging masigla ang bagong taon. Kaya mauuso na naman ang fireworks o paputok. So pagpasok ng taong ito, naitala ng Department of Health ang halos 609 na biktima ng paputok. 601 ito ay dahil sa paputok at pailaw, at ang iba ay nakalunok pa ng Watusi. At ang ilan naman ay tinamaan ng ligaw na bala na sa tingin ko ay parang nasawi. At may mga nasunugan pa. Kaya naman para mas mapababa ang kaso ng biktima ay pinaigting ng DOH ang Ligtas Paputok Campaign. At para mapag-usapan ito ay makakasama natin si Director Jerna Manatad na ang namumuno sa Epidemiology Bureau ng Department of Health. Welcome po dito sa Say ni Doc at sa Rise and Shine Pilipinas, Doc Jerna.
Magandang umaga din, Doc V.
Doc Jerna, marami po ang klase ng paputok, ano? Ngunit ano po ang karaniwang paputok na nakakapaminsala?
Okay, base po sa ating datos sa last year, merong iba't ibang klaseng paputok. Meron dito ay because of legal fireworks at saka yung iba naman ay illegal naman po yung category nila in terms of the use of the fireworks. So around 40% ay due to the use of legal fireworks. And then 37% naman dito ay yung kadalasan dito ay yung plapla and then buga at saka yung five star na mga klase ng mga paputok.
Ayan, nabanggit po ni Dr. Jerna na may mga mapapinsalang paputok at ito po, Dr. Jerna, is base sa batas. Ano?
Opo.
Republic Act?
Okay, ito po ay naaayon base po sa batas na Republic Act Number 7183. Ito po yung batas na nag-regulate yung sale, yung manufacturing, distribution, and use of firecrackers and other pyrotechnic devices. So ito po yung mga listahan Kung saan ito yung mga allowed na mga klase ng fireworks base dito sa batas. So just to mention dito, Dr. V, ito yung mga BB rocket, bawang, small triangulo, yung pulling of strings, at saka yung paper cups. Meron pa pong mga listahan ito, yung mga allowed naman po base sa batas. Now, yung illegal naman, mahaba-haba din po yung listahan, Dr. V. I have here also the list. So, tingnan natin yung listahan dito. So, just good also to share na ito yung mga pangalan po, special na mga pinagbabawal na paputok: Atomic Bomb, Large Size Judas Belt, Goodbye Dilima, Hello Colombia, Goodbye Napoles. Ito yung mga kaibang mga pangalan, Dr. V. And then Super Yolanda. Meron pa dito po, Mother Rockets, King Kong, Quiton, Super Lolo. Na, minsan nga eh, naka-unique din yung mga pangalan talaga nila. Goodbye Philippines, meron pa dito Goodbye po Bading, Bin Laden, Kokinakan, Pillbox, Kabasi, Tuna, at saka Goodbye Chismosa. Pero base sa datos natin, nai-injured pa rin yung ating mga kababayan dahil hindi nga po tama yung paggamit at hindi po naayon talaga sa safety measures. So, yung mensahe po natin dito, as much as possible is iwasan talaga yung paggamit ng yung mga fireworks na lalong-lalo na po sa mga bata, lalong-lalo na rin po sa mga taong nakainom kasi sometimes wala na sila sa tamang pong desisyon kung paano maprotektahan yung sarili nila. And then sa mga areas na delikado that they will cause also fire. Kaya base sa ating mga guidelines at sa ating paalaala din sa ating mga local government units na magkaroon sila ng designated area na kung saan nababantayan, nasusunod yung mga angkop na mga pamamantayan para masiguradong safe nga yung fireworks display, Dr. V. Apo.
Doc Jerna, parang nabalita ko yung Watusi, no? Legal siya, pero sa mga bata, marami ding nakakalunok ng Watusi at ito ay nakaka-poison o nakakalason. Eh, ano ba ang dapat gawin ng mga magulang kapag yung Watusi ay nalunok ng anak?
Unang-una, Dr. V, Sana ano talaga, bawalan natin yung mga bata na gumamit doon kasi wala pa silang enough talaga na depensa din, no? Tapos colorful pa yung Watusi. So parang ang dali din nilang, o candy na parang dali lang lunukin.
Parang candy. Oo.
Now, base sa datos natin, nag-improve din naman, no, yung number of cases na nakalunok ng Watusi. So last year, meron lang tayong isang kaso based sa reported natin, and then that's a child.
Doc Jerna, di ba po pag nakalunok ng Watusi, siyempre matataranta yung magulang.
Oo. Nanay.
So ang dapat gawin is maari po siyang bigyan ng egg white.
Opo.
No?
Oo.
Kung nakatatanda yung bata, mga egg whites, eight egg whites.
Oo. Opo. Oo.
Pag naman mas bata, di kahit kalahati, 4 egg whites at ipainom yan.
Oo.
Pero huwag pong pasusukahin.
Yes.
Ipainom, huwag pasusukahin at dalhin sa pinakamalapit na ospital.
Opo. Pinakamalapit na ospital.
Oho.
So, base po sa ating pagsususi na ang karapat-dapat na gagawin po ay huwag i-rub.
Oo.
Oo, huwag i-ano yung mata, yung ano yun, kuskusin.
Kuskusin. Oo.
At saka huwag din lalagyan ng tubig. And then, kung meron tayong magamit kaagad dyan na cool, na pwedeng oo, ice pack, ilagay sa ano natin sa mata.
Ice pack. Oh, ice pack. Yan.
Be sure din na hindi ma-irritate yung paglagay. At dalhin kaagad sa pinakamalapit na hospital.
Sa pinakamalapit na hospital. Ayan po, no?
Po.
Eh, kapag naman po nasunog, usually po yung malalakas na explosion, hugasan.
Okay. Mga sahan. Oo. Hugasan siya, no, ng malinis na tubig, yung tap water, okay lang yon. Tapos kung meron tayong magamit na clean na tela, or kung wala tayong mga OS dyan sa bahay or yung mga gauze, takpan yan. Oo.
Takpan.
Tapos ikonsulta ka agad din sa pinakamalapit na hospital.
So, ayan, malinaw na pag naputukan ay ugasan.
Oo. Opo.
Ugasan ka agad ng hindi naman ng napakalamig na tubig kahit na ng tap water at saka lagyan ng gauze at itakbo sa ospital.
Oo. Oo. Yes. Opo.
Pero ang pinakamahalaga, wag na po tayong gumamit ng paputok. Ang sabi po ni Doc Jerna, sumali na lang tayo sa mga community fireworks activities o fireworks display ni Mayor.
Yes. Fireworks display. Ni Mayor.
Oo, ng barangay captain natin.
Opo.
Manood na lang po tayo at makinig ng magandang music, ng countdown at magsayaw, mag-ehersisyo.
Yes. Oo.
So yun po ang, kasi Doc Jerna, meron yata pong mga bayan na may ordinansa ang mga mayor. Ano ho?
Opo. Meron silang mga ordinansa doon nagsasaad na pinagbabawal talaga yung paggamit ng mga fireworks. Yung mga ibang bayan naman po, meron silang designated area na doon makadisplay ng mga fireworks. Isa pa, Dr. V, in-highlight natin ngayon na minsan kasi pag may mga celebration, minsan sa daan, no, yung paglalakbay natin, sinisiguro natin na ligtas po.
Ligtas.
So, pagsulong ng biyaheng healthy o kaligtasan sa kalsada para sa lahat.
Oo. Oo.
Kasi yun din yung kampanya ng ating kasalukuyang secretary at saka ng Department of Health na sana maiwasan yung mga aksidente. So, pag nagda-drive po, dapat hindi nakainom. Sisiguraduhin po na yung ating mga sasakyan ay na-check natin at saka binabawal din naman, no, yung paggagamit natin ng mga phones pag nagda-drive. At lahat, sa katapusan po, pag-iwas sa disgrasya dahil sa paggamit ng paputok para ligtas po tayo sa ating selebrasyon, Dr. V, ngayong Christmas at saka sa bagong taon.
So maraming salamat po, Doc Jerna.
Maraming salamat din po, Dr.
Marami kaming natutunan na mayroon palang batas, ano?
V.
At mayroon naman tayong paraan at mga first aid na pwede dito sa Iwas Paputok Program.
Iwas Paputok Program.
Para sa ligtas na pagsalubong sa bagong taon 2025, tayo po ay maging maingat. Huwag gumamit ng mga pinagbabawal na paputok at makinig sa payo ng mga eksperto. Ako pong muli si Doc VDS, ang inyong kasangga sa kalusugan. Maligayang Pasko, mga ka-RSP! Kita-kita kits next week!